Ang paglalakbay sa pananalapi ni Tony Gonzaga ngayong twenty twenty-five. Galugarin ang mga pananaw sa kanyang kita, pamumuhunan at mga lihim sa likod ng kanyang tagumpay sa industriya ng libangan.
Gamit ang public website ng Social Blade ay ating makikita ang kanyang estimated income sa kanyang YouTube channel. Ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer.
Ito na tayo sa Social Blade ni Toni Gonzaga Studio. Ang kanyang uploads ay umabot ng three hundred fifty-one. At ang kanyang subscribers ay umabot ng seven point seven million. Sa kanya namang video views ay umaabot ng seven hundred thirty-two million fifty-eight thousand one hundred thirty. At ang kanyang country ay Philippines. Ang kanyang channel type ay People. Na-create ang channel noong January fourteen, two thousand nineteen. Ito naman tayo sa kanyang total grade. Ang kanyang total grade ay B plus. At ang kanyang Social Blade rank ay twenty-six thousand three hundred ninety. Ang subscriber rank ay pang six hundred twenty-one first. Sa kanyang video views rank ay pang twenty-eight thousand two hundred eighty-six. Kanyang country rank Philippines ay pang twenty-six. Sa kanyang people rank ay pang two hundred ninety-six. Ang kanyang subscribers for the last thirty days ay may pumasok ng fifty thousand at bumaba din ito ng fifty-four point five percent. Sa kanya namang video views for the last thirty days ay may pumasok na eighteen point nine million at bumaba din ito ng twenty point eight percent.
Mga ka-wealthy YouTuber, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video.
Andito na tayo sa monthly at yearly estimated earnings ni Tony Gonzaga. Ang kanyang lowest monthly earnings sa YouTube ay four point seven thousand U S dollar. Kung ating i-convert sa Philippine peso, ito ay umabot ng two hundred seventy-six thousand one hundred forty-five point one one five one. At sa kanya namang highest monthly earnings sa YouTube ay seventy-five point nine thousand U S dollar. Kung ating convert to the Philippine peso, ito ay nagkakahalaga ng four million four hundred fifty-nine thousand four hundred forty-nine point eight three seven three. Dito naman tayo sa yearly income ni Tony Gonzaga. Ang kanyang lowest yearly income ay fifty-six point nine thousand U S dollar. Kung ating convert sa Philippine peso, ito ay umabot ng three million three hundred forty-three thousand one hundred eighteen point five two one. Sa kanyang mga highest yearly estimated income sa YouTube ay umabot ay nine hundred ten point six thousand U S dollar. Kung ating convert sa Philippine peso, ito ay umabot ng fifty-three million five hundred one thousand six hundred forty-seven point one nine one two.